Hi mga kaibigan, for today's video. So ayan po, mag voice over muna tayo ngayon. So ito po pala yung aming paligid sa aming bahay. At nasa labas po ako nag-video. So marami po kaming tanim dito sa paligid ng aming bahay. So for today's topic, i-share ko po sa inyo. Alam nyo po ba, nung una pa lang akong na-monetize dito sa aking page sa Tala, ay natutuwa po ako at sobrang excited. At nung na-monetize na po ako sa in-stream ads at may ads na yung mga video ko, ay excited na ako nga magkaroon ng kita o sahod dito sa Facebook kay Meta. At ilang buwan din akong naghintay para kumita dito sa Facebook. Sa una kong sahod, natutuwa po ako dahil nagbunga na yung aking mga ginagawa sa pag-upload ng mga video. Pero sa likod ng aking pagsisikap at pagtiyaga ay marami akong mga pagsubok nga naranasan dito sa aking page. Kaya kung kayo ay may balak nga sumali dito sa mundo ni Meta, kailangang matatag ka, hindi pwede ang mahina dito dahil hindi mo alam ang mga isip ng ibang tao. Minsan meron kang matanggap nga mga salita sa comment. May mababasa ka nga hindi mabuting salita. May taong mapanghusga o basher. Kaya kailangan nga meron kang mahabang pasensya dito. So yan lang po ang i-share ko sa inyo, mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.